Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador.
Sa mata ng halos lahat ng tao, si Andal Ampatuan Sr. ang siyang utak sa nangyaring pagtodas sa humigit kumulang 58 katao, 32 sa mga ito ay miyembro ng media noong November 23, 2009 sa Sitio Masalay, Barangay Salman, Ampatuan, Maguindanao, na ngayon ay tinatawag na na Maguindanao del Sur. Sa unang tingin ay alam mo nang puno ng tapang itong si Andal Ampatuan Sr. Ipinanganak noong 1940, bago pa man naging kadikit na kaalyado sa politika ni dating Pangulong Gloria Arroyo, ang pamilya Ampatuan ay naging una ng kaalyado ni nooy Presidente Ferdinand Marcos Sr. Mas pinili ng pamilya Ampatuan ang suportahan at maging tapat sa gobyerno kesa samahan sa kanilang pinaglalaban ang kapareha nila sa relihiyon na si Nur Misuari. Rason kung bakit hindi maganda ang relasyon ng mga Ampatuan sa grupong MN at MI. Si Andal Sr. at mga tauhan nito ang siyang ginawang birador ng pamahalaang Marcos noon sa Maguindanao laban sa puwersa ni Nur Misuari. Kasama si Andal Sr. sa pakikipaglaban sa mga Moro, ang BSDU, CDF at kalaunan na CAFGU. Sila ang mga sibilyan na inarmasan ng gobyerno para labanan ang mga rebelding Moro. Kilala ang katapangan ni Andal Ampatuan Sr. sa buong bayan ng Maganoy at Mamasapano kung saan noong dekada 80 ay inatake ito ng grupong MI at balak nilang kuhanin ito. Pero hanggat buhay si Andal Ampatuan Sr. kasama ang tropa ng gobyerno ay susubukan muna nilang makipagratratan kay Andal bago nila makuha ito. Kaagad na nagsipag-alsa balutan ang mga residente ng bayan na yun at tumungo sa bayan ng Ampatuan at Datu Piang para makaiwas sa mangyayaring gulo sa pagitan ng tropa ng MI at gobyerno kasama si Andal Sr. Buong tapang na dinepensahan ni Andal kasama ang tropa ng gobyerno ang bayan ng Maganoy laban sa napakaraming MI na gustong kuhanin nito. Dahil sa suportado ng Nooy Philippine Constabulary at AFP ang mga armas at bala ng grupo ni Andal. Rason kung bakit may laban sila sa mga MI kahit na marami pa ang mga ito. Handang makipagsabayan hanggang katapusan si Andal kahit pa sa mga karelihiyon niyang MI. Rason para mahirapan ng mga ito na maabot ang kanilang plano na makuhang lugar.
Hanggang sa kanila nang napagtanto na hindi pa talaga nila kayang makuha ito. Rason para dahan-dahan silang umatras at doon nagtayo ng kanilang kampo sa bayan ng Libutan at Linantangan. Dahil sa determinasyon, katapatan at katapangan na ipinakita ni Andal Sr. kung kaya't nakuha niya ang respeto hindi lang ng mga kapwa nito Moro, kundi pati na ng nasa gobyerno. Sa laki ng respeto nila kay Andal Sr. ay idinadaan nila muna sa kanya ang bawat plano ng mga tropa ng gobyerno bago sila magkaroon ng operasyon sa ilang mga lugar. Kinilala ng husto si Andal Sr. sa lugar ng Maganoy kung saan dito inilipat ni Marcos Sr. ang provincial capital ng Maguindanao. Hindi na bago sa estilo ni Andal Sr. ang durugin ng husto ang kalaban sa politika ng politikong sinusuportahan nila. Ginawa na nila ito umano sa kandidatura ni Fernando Poe Jr. noong 2004, kung saan ay napabalitang na zero ito sa ilang lugar na hawak ni Andal Sr. dahil noong panahong yun ay suportado nila ang kandidatura ni Gloria Arroyo. Noong 1986 snap election ay nabiktima rin umano si Cory Aquino pagdating sa botohan sa lugar na hawak ni Andal Sr. na suportado ni Marcos Sr. Kung marami noon ang inabandona si Marcos Sr. nang malagay sa alanganin ang kanyang sitwasyon nang magsimula na ang People Power, pero si Andal Sr. ay hindi kailanman tinalikuran si Marcos noon. Maswerte lang ito na sa panahon ni Cory Aquino ay hindi pinersonal ng matindi ang kanyang pamilya. Rason kung bakit hindi sila pinagtatanggal sa kanilang mga pwesto at kapangyarihan. Kalat-kalat ba ang mga tools na ginagamit mo sa bahay nyo? Pag ganon, ay siguradong madalas mo itong mawala at siguradong gastos na naman dahil bibili ka ulit. Eto nang sagot dyan, kaibigan. Mura, matibay, at maganda pa na toolbox para iwas wala, iwas kalat, at iwas sira ng iyong mga gamit. Iba na ang organisado. Maganda tingnan at iwas pa sa karagdagang gastos. I-click mo na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Ang pagkakaroon ng labanan pamilya sa pamilya ay kaugalian na na nangyayari sa lugar sa Maguindanao. Kaya para maresolba ang ganitong uri ng problema ay naisipan ni Andal Sr. na ipakasal sa isa't isa ang bawat pamilya na mayroong hidwaan. Rason para magkaisa ang mga ito. Matulungin daw sa mga mahihirap itong si Andal Sr. Pero nakakatakot raw ito kapag ikaw ay kanyang maging kaaway. Simple lang daw ang kanyang patakaran. Todas ka kapag sumalungat ka sa kanya. Natikman ito ng nooy gustong tumakbo sa pagkamayor ng Maganoy at kalabanin si Andal Sr. noong dekada 80. Siya, si board member Dato Surab Abu Tazil. Tumba si Surab sa isang coffee shop sa poblasyon ng Maganoy. Dinampot si Andal Sr. bilang suspect pero nadismiss ang kaso dahil walang matapang na gustong tumistigo. 1990, nang magkaroon na naman ng eleksyon sa pagkamayor at sinubukan ng isang lalaki ang kalabanin ang kandidatura ni Andal Sr. Siya, Si Dato Paglala. At katulad ng nangyari sa naunang gustong kalabanin si Andal Sr. ay tumba na naman si Dato Paglala. Matapos nun ay wala nang may nangahas pa na tumakbong mayor para kalabanin ang warlord na si Andal Sr. 2009, nang hindi pabor si Andal Sr. sa plano ng dati nilang kaalyado na si Toto Mangudadatu na tumakbo ito, pero hindi ito pinakinggan ni Toto at itinuloy ang kanyang pagtakbo kahit na hindi siyang nagdala ng kanyang COC para i-file sa COMELEC sa Shariff Aguak. Dahil sa hindi pagsunod ni Toto sa babala sa kanya ng kinakakatakutang si Andal Sr. ay dito na nangyari ang pagtoda sa 58 katao kasama na ang asawa mismo ni Toto Mangudadatu. Kahit pa ang mga taga-PNP Regional Command ng ARMM ay kaagad na humindi sa request noon ni Toto Mangudadatu na samahan sana sila sa pag-file ng kanyang COC. Ganyan kananginginig ang mga tao doon sa kapangyarihan ng warlord na si Andal Sr. Dahil sa nangyari na yun, ay nakulong si Andal Sr. kasama ang dalawa niyang anak na sina Andal Jr. at Zalde, July 17, 2015. 4 na taon bago mahatulan ang kanyang mga anak, ay inatake sa puso si Andal Ampatuan Sr. Hindi na ito nakabawi pa at tuluyan ng namaalam. Hindi man naging masaya ang naging huling sandali ng buhay ng kinakakatakutang warlord ng Maguindanao. Pero lumipas man ang mga panahon ay siguradong mananatili sa isipan ng mga tao sa kanilang lugar ang katapangan at nakakatakot na reputasyon ni Andal Ampatuan Sr. Ikaw, gusto mo rin bang maging warlord kagaya ni Andal Sr.?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.